Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang ating short preaching ngayong araw na ito. Pinagmagatan natin to na pananampalataya at buhay na kasama ng Diyos. Ang ating text ay Mga Awit, chapter 51, verse 10. Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Ang talatang ito ay pag tinignan natin ang kabuuan ng chapter 51, ito ay nasulat ni King David sa kanyang karanasan na siya ay namuhay ng may pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Subalit nakita niya na ang puso niya ay hindi sapat para makapamuhay siya ng malinis sa harap ng Diyos. Kaya dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos, alam niya na ang Diyos ay may kakayanan na baguhin siya. Kaya sa ating number 1, makikita natin na ang pananampalataya sa Diyos ay naniniwala ang isang mananampalataya na kaya siyang baguhin ng Diyos. Pangalawa, ang pagsisisi ng isang tao na naghahangad na mamuhay na kasama sa Diyos, kasama ang Diyos. Ang isang taong may pananampalataya ay meron siyang totoong pagsisisi. Pag tiningnan natin, naghahangad ang si Haring David na malinis na puso at may bagong espiritu sa kanyang kalooban. Dahil ang totoong pagsisisi ay ang kahulugan nito ay ang pagtalikod sa kasalanan. Kung meron ng malinis na puso at bagong espiritu, ay hindi nababalikan ninuman ang kanyang kasalanan. Pangatlo, ang isang tao na may pananampalataya sa Diyos ay nabubuhay ng kasama sa Diyos, kasama ang Diyos. Sa pangatlo, makikita natin na ang taong ito ay mayroong totoong pagsunod sa Diyos.
Pang-apat, ang hangaring mamuhay sa araw-araw na kasama ang Diyos, yan ang isang hangarin ng isang taong may pananampalataya at namumuhay na kasama ang Diyos. Si David ba ay naranasan niyang mamuhay na kasama ang Diyos? Opo, naranasan ni David. Subalit nung nagkasala siya, ay naranasan niya ring mamuhay na tila baga malayo sa kanya ang Diyos. Kaya ang ating conclusion, ang taong naniniwala sa Diyos ay may pananampalataya. Ang pananampalataya ay nagbibigay ng hangaring magbago upang makapamuhay na kasama ang Diyos sa araw-araw. Kaya napakahalaga ng pananampalataya at ang hangaring mamuhay tayo na kasama ng Diyos. Sunod na diyan ang mga bagay na nakapaloob nito, ang pagsisisi sa kasalanan at ang iba pang mga bagay na maaaring makahadlang sa kalooban ng Diyos ay naroon ang hangarin na magkaroon ng pagbabago upang walang hadlang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos o pamumuhay na kasama ang Diyos. Kaya sabi sa Mga Awit chapter 51 verse 10, "Likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko." Hindi natin kayang mamuhay ng may malinis na puso at mamuhay ng matuwid kung wala ang tulong at patnubay ng Diyos. Dahil ang Diyos mismo ang siyang lumikha sa atin at siya ang nagbibigay ng isang puso at espiritu sa loob natin na may hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya ang hangarin ito ang napaka-importante na ilapit natin sa Panginoon at kapares ni David, naranasan niya na ibinigay ito sa kanya ng Panginoon. Kaya ba itong ibigay ng Diyos sa kasalukuyan? Kaya rin ito ng Diyos na ibigay sa kasalukuyan basta ang isang tao ay may hangarin na mamuhay na kasama ang Diyos. At siyempre, naroon ang tinatawag na pananampalataya niya sa Diyos. Magandang araw sa inyong lahat. Yan ang ating short message sa ating talata ngayong linggong ito.